Hey guys, ito yung ginagawa ko sa ano, pag may mascara kayo na akala nyo ay wala nang laman. Huwag nyong itapon. Lagyan nyo siya ng konting tubig. Tapos, halo-haluin nyo lang dito sa loob. Lalabas yung kanyang kulay. Sayang din eh kung itatapon nyo. Ang mahal-mahal kaya ngayon ng ano, yung mascara. Kaya, ano, ito gawin nyo. Lagyan ng konting tubig dito o kaya dito paanuhan ng tubig dito. Tapos ipasok nyo doon. Ang dami pa kasing nasa loob nito eh. Sige, try nyo. Bye-bye. Good day.